Salamat po, Igan at Connie.
Good morning, Attorney.
Magandang umaga po, Sir Igan at Ma'am Connie.
Opo,
Salamat rin po sa pag-imbita sa inyong programa.
yung deliberation sa Senado, paano itatrato ito ng inyong kampo? Patay na, wala na. Nagbunyi ba kayo o hihintayin nyo pa itong MR na desisyon ng Supreme Court?
Hihintayin po natin yung MR, no? Yung nangyari kagabi, obviously we acknowledge yung naging desisyon ng Senado na i-archive muna itong articles of impeachment and abide by the Supreme Court decision dahil immediately executory. Pero para sa defense team, syempre hindi pa po tayo tapos dahil meron talaga naman talaga ng MR na naihain, no? Yung kabilang panig, yung House of Representatives. At ang focus natin ay sagutin yung mga inilagay na arguments sa MR.
Aha.
Pero simula pa lang kayo na nagsabing unconstitutional yung articles, di ba, Atty. Poa?
Opo.
Nasa petition nyo yun, eh, no?
Opo. Opo, yun po yung posisyon talaga natin. But of course, there are various sides, no? That's why syempre ang trabaho natin is mailatag lang natin yung posisyon natin ng maayos nang sa ganun makapagdesisyon yung Supreme Court.
Opo.
Okay. Baka may reaksyon na si VP Sara dito. Alam niyo ho ba kung nasaan siya? Kasi sa Office of the Vice President parang hindi pa nila masabi sa amin kung nasaan po ang Vice President. Baka nagkaroon ho kayo ng pagkakataon na mahingan ho siya ng kanyang reaksyon over this development.
Kahapon po, kagabi po, syempre po kasi meron kaming sistema, no? We really update her all the time. So, yesterday, since we were monitoring yung nangyayari sa Senate from 3 p.m., na-message ko po siya kagabi nung nangyari yon at yung naging pinal na desisyon ng Senado at nag-acknowledge naman po siya. Sa ngayon, marami kasing engagements ng ating Vice President, no?
Nasaan ho ba siya?
So I don't know, but well, definitely nasa Pilipinas po siya at this particular time, since I'm no longer connected with the OVP. Hindi ko po masabi yung exact schedule niya. And even then, kahit naman po dati kung meron mang exact location, di rin namin usually sinasabi for security reasons. But definitely nasa Pilipinas po siya at nagkausap na po kami.
Okay. Pero
Wala ba ibang forum? May hamon Senador Erwin Tulfo na magkusa na ang defense team, si VP Sara, ilabas na yung mga ikangay mga dokumento na magpapatunay na wala siyang ginawang mali doon sa paggamit ng confidential funds.
Opo. Alam niyo, Sir Igan, nagsabi na rin naman ng Vice Presidente noon, no, na handa niyang sagutin lahat yan sa tamang panahon.
Opo.
Sa amin naman sa defense team, hindi ako mapagsabi ng ibang forum dahil syempre tayo bilang sa defense, eh, we really have to respect the legal processes. That's why pagdating sa forum, I think nabanggit ko to sa inyo last week.
Opo, tama. Opo.
Pagdating sa mga forum, nilalabas namin ang ating mga arguments. Syempre doon sa DOJ, for example, sa Ombudsman, nag-submit tayo ng counter affidavit, yung mga ganung bagay.
Opo.
So as part of the defense team, yun yung sa pananaw natin, ang tamang forum ay dun sa mga through the proper legal channels and processes.
Hindi ba pwede i-share sa public yun? O may bawal ba na Pag nandun na yung kaso, hindi na pwedeng yung merito?
Hindi na pwedeng pag-usapan.
Well, sa ngayon po kasi napakahirap na Opo, napakahirap na mag-share lang ng kung ano-ano because syempre yung paratang eh dapat backed up din by proper evidence, no?
Para alam ng public yung sagot niya. Oo. Okay.
So, syempre kailangan natin matanto kung ano talaga yung ebidensya ng kabila para masagot po natin.
Aha. So you'd rather na sa korte na lang pag-usapan ito, hindi na sa impeachment court?
Sa atin naman po, it's not a matter of preference, it's just a matter of yung tamang proseso. So kung naging tama man yung proseso sa impeachment, sa pag-initiate rather ng impeachment complaint, eh hindi din naman tayo, meaning we're not backing down, no, from the impeachment proceedings.
Okay.
That's why we have been preparing since February.
Okay.
But as I mentioned also last week, talagang ano eh, nakita namin na may mali sa naging proseso, kaya natin to ni-raise sa Supreme Court.
Alright.
Okay.
Pero kung ano man po ang maging tamang forum, ang tamang proseso, handa naman po ang defense team at handa din naman po ang ating Vice Presidente.
Alright. Thank you. Attorney, thank you po sa inyong oras.
Attorney Poa, salamat.
Opo, thank you rin po, Sir Igan, Ma'am Connie, at thank you for always giving us the opportunity to air our side. Maraming salamat po.
Opo. Attorney Michael Poa, tagapagsalita, Defense Team, VP Sara Duterte.